Manny Pacquiao, pinagtanggol ang asawang si Jinky laban sa paninira ng inang si Mommy Dionisia. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa pagitan ng kanyang asawa at ina, nanindigan si Manny Pacquiao na protektahan ang kanyang pamilya. Sa isang panayam, tahasan niyang ipinagtanggol si Jinky laban sa mga paratang ni Mommy Dionisia tungkol sa umano'y pagnanasa nito sa kanyang kayamanan. Ayon kay Manny, kilala niya si Jinky bilang isang mapagmahal, tapat, at masipag na asawa. Iginiit niyang mula pa noong umpisa ay hindi pera ang naging batayan ng kanilang pagmamahalan. Dagdag pa niya, marami na silang pinagdaanan at magkasama nilang tinahak ang hirap at tagumpay. Nakiusap din siya sa kanyang ina na iwasan na ang pagbibitiw ng masasakit na salita sa publiko. Sinabi ni Manny na mahal niya ang kanyang ina, ngunit bilang asawa at ama, tungkulin niyang protektahan ang kanyang pamilya. Umaasa siyang magkakaayos din ang dalawang pinakamahalagang babae sa kanyang buhay. Sa huli, nanindigan siyang hindi dapat sirain ng maling paratang ang pundasyon ng kanilang pamilya.